Bumiyahe nga kami ngayon pauwi sa rest house namin sa Pampanga. Ang rason kung bakit kami uuwi doon dahil birthday na nag-iisang paboritong anak ni Angeline at Angelo Mapagmahal. Ganda lang talaga ang ngiti ko pero hindi ako yun. Naksyuta. Nga kami magdiretso sa rest house, nag-aya muna ako saglit kay Bebo na maglugaw. Crave na crave kasi talaga ako sa lugaw ilang araw na, pero wag niyo akong ichismis, hindi po ako buntis. Pero at least bumawi naman ng date sa akin si Bebo. Nakalimutan niya kasi naman sa rin namin kahapon. Naksyuta. Yun nga, fast forward, nagbiyahe na nga kami at ginabi na nga kami nung nakarating kami dito sa rest house. Di pa ako masyado nag-a-update sa inyo tungkol dito sa rest house na pinagagawa namin, pero patapos na nga siya. Ting namin dito, busy-busy si Angeline Mapagmahal dito sa binili niyang motor para sa kapatid ko si H2. Eh, balo mo lang balo talaga rin favorite anak ko. Singka, effort pa mo ni nanay. Dininan niya pa na ng ribbon. Balamu men niyang butyang rapol. Yung paborito kong kumot tong high school ako, pinantaklob lang niya sa motor ni H2. Naksyuta. Nauna nga daw siya magpunta dito sa rest house para makapag-prepared pa siya. Maya-maya din naman, dumating na nga to si tatay, si H2 at kasama na rin si Ditchi. Kayo guys, naniniwala ba kayo na ang mga bunso talaga ang paboritong anak? Paborito din naman ako eh. Paboritong pagalitan kapag ka nag-aaway na yung mga kapatid ko. Nag-iisang anak na lalaki lang kasi tong si H2 tapos nataon na bunso pa. Natanggi pa mo ng nanay ko na paborito niya tong si H2. Eh sabi ko sa kanya, lahat ng meeting sa school ni H2 kasama siya. Samantalang ako, graduation ko na. Nakipag-sub pa sa tatay ko, naksyuta. Intindihan ko naman siya. Siguro nahihiya na siya magpunta nun ng school kasi panay ako nag-guidance. Charis! Pero ayun nga, mabalik nga tayo dito sa celebration ng birthday ng paboritong anak. Bumili na nga lang din ako ng cake, tas bumili na lang din ako sa fast food na mga pwede namin kainin kasi wala nga pwedeng lutuan dito pa sa rest house. Wala pa rin kasi kami kuryente, tubig dito, at syempre wala pa rin mga gamit kaya hindi pa kami pwedeng magluto. Pero dito namin naisipan i-celebrate ang birthday ni H2. Paano ba naman kasi sa amin? Masyadong masikip. Marami-rami na nga rin itong binili kong handa ni H2, tas nagluto pa ng konti si nanay. O tingnan nyo nga, paano nyo sasabihin hindi paborito? Pinagluto na, merong pambagong motor. Ay. Nga kami kumain, tinawag ko muna si H2 at si Ditchi at pinagkanta nga namin siya.
Sayaw ni tatay, sayaw ni tatay.
At ngayon lang din namin napagtanto, wala pa pala yung mga bisita namin, kaya hindi muna kami sumubo. Kaya maya lang din, nagsidatingan na nga yung family side ni nanay. O, pangalawang kanta na nga namin to kay H2, paborito talaga. Charis. Pero matagal na daw pala niya talaga sinasabi kay Ditchi na gusto daw niya magkaroon ng bagong motor. Tapos tumawag din kanina sa akin si Angelo at Angeline Mapagmahal na bibilhan nga daw nila ng bagong motor tong si H2. Bago nga kami kumain, pinabukas na namin sa kanya itong regalo ng magulang namin. Napakasimple nga lang ng kapatid ko na to, kaya siguro siya ang paborito. Pero Na deserve naman niya ng bagong motor. Paano ba naman simula kinder hanggang ngayong makapagtapos siya ng grade 12, laging with honor yan. Naman i-close na lang ang mouth, Menggay Vlog. Baka rugu magkaungkatan pa tayo ng grade nung high school. Naksyuta. Pre, binibiro ko lang kayo. Masayang masaya ako sa mga nangyayari sa kapatid ko ngayon dahil hindi nila naranasan yung hirap na pinagdaanan ko nung kapanahonan ng high school pa lang ako. Ultimo, pambayad sa service at pamasahe, wala rugu ako kaya nilalakad ko kahit 25 kilometers pa yan. Naksyuta. Amin kasing tatlong magkakapatid, ako talaga yung pinaka naranasan yung mahirap talaga ang buhay. Kaya naman nung medyo naka-LL na, abay pinagpapasalamat ko yun ng malaki kasi nakakabawi na ako sa sarili ko ngayon. Ayun nga, happy happy birthday, H2 Daily! Diyos ko, mimingat ka lalo na sa pagdadrive mo araw-araw. Tignan nyo naman, kahit gaano kahirap ang buhay noon, pinalaki pa rin ako ng nanay ko na masiyahin at makapalang mukha. Naksyuta?
Yan lang naman. Salamat!
Share ko lang sa inyo itong diamond game na pinaglilibangan ko. Mahigpit na ipinagbabawal to sa mga bata at kung wala kang extra, eh wag mo na din laruin. Isa nga to sa libangan ko at totoong pera ang napapanalunan dito. Maraming mga laro na pwede mong pagpilian dito, kagaya nga to nilalaro kong Super Ace. Minsan nga pindot-pindot lang ako tapos hindi ko namamalayan, ganyan na kalaki yung inaabot. Gusto nyo nga rin subukan to at laruin, maglalagay ako ng link dyan sa may comment section. Laki ba naman na napanalunan ko ngayon? Sige, magbibigay ako ng ayuda sa lahat na magre-register. Pero play responsibly, ah!